Go, go! Gumising na kami. Maayo buntag sa inyo.
Annyeonghaseyo! Hello guys! Welcome back to our vlog. I'm Ara.
And I am Yemen. We are the Ko Sisters, students of Korean Pinay. Our Saturday ganap, we have activity na yon. What a busy day na naman kami. At ten A M to eleven yung schedule namin sa Kumon. More study and activity para less cellphone kami. O diba ganyang ka-strict ang Korean tatay namin? After lunch, in one P M, we have theater art. And we tell mommy to drop us na and we pull mommy but mommy's too heavy. Sabi niya tinatamad daw siya. Too early at pagod daw siya. Kaya hinila namin siya ni ate. Pasensya na mami, kahit pagod kayo, always care us and you love us. Dugay kaayo ka mabangon, mami. Malate jud mi ani. Excited pa naman kami ni ate. Sa sobrang dali-dali, hindi ko inayos yung shoes ko. At si ate napasayaw pa.
Bilisan mo na nga kasi ang init sa labas. Today is the first day at audition namin sa Theater Arts. And it's Moana Junior pala. At nag-audition ako sa karakter ni Moana. At si Yumi naman ay bilang Sina. Habang naglalakad kami, Mommy always cheer up. We just do our best daw sa pag-audition. Kahit di namin makuha yung line namin, we are good pa din daw. Huwag daw kami maging sad, just enjoy daw the audition. We arrived here at school at konti pala yung mga estudyante. At pumasok na kami sa classroom while waiting sa iba. So we stay here one to five p m at si Mommy naman umuwi na. At nagbabay na kami kay Mommy. She need to rest dahil may work pa siya mamaya. She need to prepare the shoes she put pricing para sa bazaar niya mamaya. At fast forward, late na kami umuwi. Si Apa na din ang nagsundo sa amin.
O, diba? Busy kami sa araw na Saturday. Walay kapoy-kapoy sa Inday Princess nyo. And dinner time, mommy friend invite us para sa Christmas party. And they didn't know we're gonna go there and sinurprise namin sila and nagkaroling kami.
Akala kasi nila hindi kami matuloy ni Mami. They are so happy and excited to play with us. O, di ba? May pa-hug pa sila sa amin. Hala siya! Parang everyday hindi nagkikita. And they cook barbecue at hot dog. May papansit pa sila and there's more food. O, di ba bongga-bongga? Ang saya namin. Wala kapaguran. And our Tita Shine is playing hula hoop. Even our other tita. Panikamot, Juday.
After naman sa party, pumunta na kami sa bazaar para i-pick up sila Tita Joy at Nanay dahil makaklose na kami ng ten p m. Sobrang thankful at grateful namin kay Lord dahil madaming tao bumibili kahit late na. Dahil sobrang busy ni Nanay at di niya napansin, nawawala na pala yung cellphone niya. At may kumuha isa sa nagsusukat ng shoes. Don't be sad dahil mapapalitan din yan. Maora, salamat sa pagtanaw. Sa hindi pa po nakapag-follow, please follow the Ko Sister po.
That's all, guys. Thank you for watching. See you in our next vlog. Bye!